Hello mga sis Brad, for today's video ay gagala tayo.
At makikikain tayo ng litson.
Pero bago tayo gagala mga sis Brad, ipapakita ko muna sa inyo ang super lakas na ulan dito sa amin kahapon.
At
Para lang nga ito bubuhos mga sis Brad, at tingnan nyo naman yung kanal dito sa amin ay punong-puno. Yung ibang bahay nga dito ay binaha na. Yung kanal dito sa amin ay umaapaw-apaw na.
dahil
Buti na lang dito sa bahay ay mataas yung aming bahay kaya hindi kami inabot ng baha. Tapos maya-maya naman ay dumating na si Papa Jason at basang-basa ito. Mabuti na lang ay nakabili kami ng kapote at hindi siya masyado nabasa.
ta
Tamang-tama talaga yung kapote na nabili namin dahil nung nagsimula nga si Papa Jason magtrabaho, tuwing uwi niya lang dito sa bahay tuwing hapon, ay talagang basang-basa talaga siya. Kaya sabi ko sa kanya, bumili siya ng kapote para naman pag umulan, maka pag uwi niya ay hindi talaga siya nababasa.
at sa
Pinatila lang pala namin yung ulan dyan mga sis Brad, tapos umalis na rin kami para pumunta doon sa bahay ng aking pinsan. Dahil nag-invite pala sila mga sis Brad dahil wedding anniversary nila mag-asawa at dito daw kami maghapunan sa kanila.
dan
At pagdating nga namin dito sa bahay nila at ayan, nakahanda na yung lamesa nila at magpipray na parang kami ay kakain.
a
Meron pala silang palitsyon dito sa amin mga sis Brad. Wala naman silang gaanong bisita kundi kami-kami lang talaga magpipinsan. Happy wedding anniversary sa inyo, Tata and Bonbon.
han
God bless. Sana magkaanak na kayo.
dahil
Matagal-tagal na rin nga kayo nagsama pero hindi pa talaga kayo binayayaan. Malay mo balang araw, ibibigay talaga ni Lord yung inyong mga hinihiling na sana kahit isang anak lang ay bigyan kayo. Maraming maraming salamat Bonbon and Tata sa libreng hapunan sa amin kagabi.
maraming
At kita-kita rin tayo.
nag
Minsan lang kasi kami makikita-kita mga sis Brad, itong aking mga pinsan ito. Pinsan ko pala ito mga sis Brad sa father side ko.
at
Ayan na nga mga sis Brad, kumain na kami. Kain na po tayo mga sis Brad. Ayan si Inday at ayan yung pinsan ko ng isa. At ayan sila Papa Jason at saka si Kuya Kyle. Tapos ayan si Nonoy, tapos si Auntie Tire, si Uncle Cesar. Ayan, isang lamisa lang talaga kami lahat. Ayan naman ako. At ayan, pinakita ko silang lahat kung sino yung mga bisita. Wala namang ibang bisita dito mga sis Brad, kundi kami-kami lang dahil talaga sinadya talaga ng aking pinsan niya na pag-ipon-ipunin kami.
wala namang
Ganyan po talaga yung pinsan ko na ito. Pag matagal-tagal na kami hindi nakikita-kita, gumagawa talaga siya ng paraan mga sis Brad na mag-ipon-ipon talaga kami at magkikita-kita kami para magchika-chikahan lang, o di ba, magumustahan lang. Ganyan po magbanding yung aming pinsan dito sa father side ko.
at paglabas
Labas ko naman dito sa labas mga sis Brad at ayan, ang dami-dami rin kumakain dito, mga pinsan ko rin ayan, ayan, pinsan ko rin si Bibi, Matit, ayan po si Gilgil. Sabi ko nga sa kanila, mag-hi naman kayo sa ating vlog.
vlog
Ni Papa Jason, nag-chika-chikahan na rin sila dyan, kanyang-kanyang pwesto na magchismisan. At ayan pala si Kapitan Bonbon yung pinsan ko. <laughs> Kapitan po pala siya dito sa ibang barangay dito sa amin.
at ayan na rin si
Gadi, nagpa-vlog na rin yan mga sis Brad. At ayan yung pagkatapos nilang kumain, ayan kami. Siyempre, upo-upo lang, tamang tagay-tagay lang sila. <laughs> Hindi man ako tumatagay.
Tapos ayan, chika-chikahan kami, ngumustahan. Tapos nag-uusap-usap kami about sa vlog dahil nagtatanong din sila. At saka sabi ko nga kay Kuya Kal, halika dito Kuya Kal, mag-video muna tayong dalawa. <laughs> Sabi ko, dahil hindi ka man lang nakikita.
At ngayong umaga
Umaga nga ito mga sis Brad, alas singko pa lang ay gising na naman tayo para paghanda si Papa Jason sa kanyang almusal at sa kanyang baon dahil papasok na sa trabaho.
lang inaho.
Inaantok pa nga ako dyan mga sis Brad dahil past eleven na rin kami umuwi kagabi, pero kailangan ko talagang bumangon kahit tinatamad tayong <laughs> bumangon dahil si Papa Jason ay kawawa naman pag hindi ako nagbangon at magluto dahil hindi talaga siya makakain ng almusal at makabaon ng pagkain niya papunta ng trabaho. Kaya kahit parang puyat tayo, talaga bumangon talaga ako para magluto. Bale, ang aking niluluto pala dyan mga sis Brad ay liig ng manok.
To.
Sabi ko nga kay Papa Jason, lagay ko sana ito ng pansit. Kailangan ayaw niya. Sabi niya adobo na lang daw para madali.
Ay siyempre
Masunurin ako kaya inadobo ko na rin yung liig ng manok na yon.
sa ngayon
Sa aking kusina na ito mga sis Brad, anak ko, napaka-easy na lang talaga ng buhay ko at talagang kahit ulit-ulitin ko talaga <laughs> itong sabihin, ano, dahil sabi ko na rin ito dati. Kasi nahirapan talaga ako dati sa dati naming kusina, hindi nga ako makapag-vlog masyado habang nagluluto ako. Tapos hindi niyo ako nakikita na ganyan ang aking mga vlog dahil nahirapan nga ako. Pero ngayon dahil sa bagong kusina na natin, ay napakasimple na talaga ng aking buhay. Dahil nandito na talaga lahat ng aking kangailangan, hindi na talaga ako palakad-lakad pa kung saan ako kukuha. Hinugasan ko pala yung lagayan ng toyo na yun mga sis Brad. Dahil yung aking mantika wala akong mapaglagay. Dahil walang laman na yung ating lagay ng toyo, kaya mantika ang aking ilagay dyan.
lagyan
Tapos inutusan ko pala si Papa Jason na yung bigas pala na binili namin na ibubuhos na lang dito sa paglagyan namin ng bigas. Dahil wala na nga itong laman. Tingnan nyo naman mga sis Brad, ganyan na lang talaga karami ang bigas na tira namin. Kaya bumili kami nung isang araw ng bigas. Tapos ayan, binuhos na nga ni Papa Jason dun sa balding malaki namin. Kaya kami mga sis Brad, sa balding malaki namin nilalagay yung aming bigas para naman kahit papaano hindi mapasukan ng ipis.
at sa isang sako
Sako nga namin mga sis Brad sa fifty kilos ay mahigit isang buwan din namin maubos yan mga sis Brad. Siguro isang buwan at fifteen days bago namin maubos yung isang sako. Dahil siyempre kanin is life tayo.
dahil ko
Hindi talaga tayo mabubuhay pag walang kanin. Kaya tuwing sweldo ko dito sa Facebook mga sis Brad, talagang bumibili talaga ako ng isang sakong bigas. Bahala na walang ulam, basta may bigas talaga kami. Yun talagang mahalaga ngayon sa amin.
o siya mga sis.
Sis Brad, hanggang sa muli. Kung nagustuhan nyo itong aking video, paki-share naman. Malaking tulong ito sa amin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless and bye-bye. I love you all.